Ayan. Ayan. Welcome, welcome po ulit. Ayan. Medyo natagal lang tayo mag-upload. Ayan. Naranasan nyo na po ba magluto ng malipong ang ulo nyo? Este, ano, mainit yung ulo nyo? Ganito lang yan. Yung nagkagulo-gulo na yung naluluto nyo. Dahil sa kung dami mong iniisip, ayan, nagkalabo-labo na. Ayan, habang naggigisa ka ng bawang at sibuyas, ayan, nilagay mo bigla yung pechay. Tapos yung talong napabayaan mo rin sa loob. Nako! Ayan. Tapos syempre, yung sitaw, yung sitaw! Ayan na. Sitaw! Ayan, di ba? May nahuli pang dalawang ano, pechay. Ayan. Oh. Eh, bakit nga ba mainit yung ulo natin dyan? Kasi nga, yung akala natin yan po yung nabili natin, balat pala ng inahin. Di ang tagal palambutin. Yung gutom na gutom ka na, tapos nagluluto ka pa. Diyos ko! Ayan. Pero ganun din naman yan. Pag ginuya natin at kinain yan, ayan, eh, di magsasama-sama din naman yan. Kaya pagpasensya na nyo na po. Medyo magulo yung luto natin. Ayan. Oh, di ba? Tanggalin na natin yung mga pinirito nating gulay. Ayan. Ilagay natin sa Mighty na plato. Oh, di ba? At least may advertisement na. Shoutout nga pala dyan sa ano, Mighty na plato. Baka naman. Ah, di ba? Tapos, lagay na natin yung puso na hindi tinatanggal yung karne. Kasi nga matigas pa din. Ayan. Oh, di ba? Tapos, yung kutsara natin, ang laki-laki, ang liit ng kawali natin. At muntik nang masunog yung karne dahil sa sobrang pagpapalambot. Nako! Oh, di ba? At dahil wala tayong atsuete, pero meron tayong food color. Ah, puta eh, puta eh. Puta eh. Huwag natin ituloy. Ayan, oh. Yung dapat kulay dilaw na, ano, na Ano ba tawag dyan? Kare-kare. Naging kulay orange. Ayan na, nagkukulay na. Oh, di ba? Hindi naman talaga para yan dyan. Kaso nga, nakalimutan natin yung atsuete. Eh, para may kulay, o di food color na lang. Parehas din naman yan. Malapit naman yung dilaw sa orange, di ba? Nako! An! Tubigan natin. At para ano, mapalambot pa ng konti. Ayan. Tapos, halo-haloin. Takpen! Takpen! Asan na yung takip? Ah, mag-aasin muna pala tayo. Nakalimutan na. Nako! Asin! Ayan na. At medyo naparami yung asin natin kasi nga wala tayo sa ano, sarili. Ayan. Baka hindi na natin magamit ang ating alamang dahil sa maalat na ang ating kare-kareng orange. Ayan, oh. Di ba? Ba't kasi yung napakalaking kutsara yung gamit natin, eh, ang liit-liit ng kawali natin. Nako! <laughs> At syempre, takpen, ayan na. At yan na, nilagay na natin yung ano, kare-kareng mukhang ta. <laughs> Yan, oh. Kare-kare, wag na natin ituloy yung kasunod. Di ba? At ayan. Kahit papano, kahit hindi atsueteng nilagay natin dyan, eh maglalasang kare-kare pa rin yan dahil sa ating mahiwagang <coughs> peanut butter. <coughs> Ubo, ubo pa more. Ayan. Ayan, kulong-kulo na, oh. Tapos, ilagay na natin ang ating gulay na pinirito kanina. O, diba? Kahit papano, eh, kare-kare pa din yan. Ayan, oh. Konting halo-halo, halos luto na po yan at tapos na ang ating kare-kare. O, di ba? Ayan, dahil nga maalat, lagyan natin ng toppings. Ayan, o. Konting pa, ano lang, crispy-crispy lang yan. Ayan, parang chicharon ba?
Dagat.